Ganun-ganunin lang.
Dahil wala pa kaming guest mga <laughs> idol, dahil linggo po ngayon, wala masyadong guest.
Pitpitin mo lang yung tun- tinik niya.
Ayan o, kasama ko yung aking idol na malupit.
Pagkapitpit ng tinik niya,
Ayan o, si Idol Wendell, may hawak na Milo.
tarupan mo, sabay buklatin mo. Pagbuklat ng ganyan, ayun na ang laman.
Tsaka yung isa, ayan o.
Sus. Sabay may sawsawang ka, tapos kanin.
Tingnan mo, pagsasabi to, oh, iman.
Masarap inihaw yung kaso sa amin
Ah.
Yan.
talaga paborito ginataan.
Yan po sila,
Adobo sa gata.
Wala, hindi pa, hindi pa kami nagkatanon.
nagtatalo po sila sa isdang dagat mga idol. Mga tagutungan.
Mga ano, mga palos.
<laughs> Tagutungan, mga isdang isdang palo. Di ba sa dagat yung palos ah?
Meron na
May may palos sa dagat.
<laughs> Ayan o.
yung may palos ah.
Tapos may dilis daw sa tabi ng ano.
May may indong,
Ayan o.
Indong, yun.
may tamban.
May indong, may tamban.
Hmm.
Nag-ihaw si Idol Ipman ng tamban. Isang balde.
<laughs> Yan, tingnan mo no. O, di ba?
Nagkilaw, hindi nakatikim.
<laughs> Nagkilaw daw.
Yun ang malupit.
Ayan o.
Sa sobrang dami, hindi nakatikim.
Parang nasa tabing dagat lang to <laughs> mga idol.
<laughs>
Oh. Ayan o. Di ba? Yung malupit na ano ito pag walang ginagawa oh. Ayan o.
Wala pang gis yan.
Pero sa totoo lang, bawal talaga ang cellphone dito. <laughs>
<laughs>
Dahil matigas po ang ulo ng mami. <laughs> Ayan o. Ayan o. O, di ba? Tamang tambay lang muna kami mga idol kasi wala kaming masyadong guest ngayon eh. Dahil araw po ka ng linggo ngayon.
Linggo ngayon, linggo.
Ano. Sino yung idol ko? Sarap at tungga ng kape. <laughs> Yan o.
<laughs>
<laughs> Ayan, ayan o. Yan, di ba? Tambay-tambay muna tayo mga idol ah. Hintay kami ng ano?
Good guess.
Hindi kami ng grasya na Idol Ipman eh.
Kape. <laughs>